Maganda at malusog na araw, Pilipinas! Kalusugan Muna, ang programang napapanahon at nananawagan na unahin natin ang ating kalusugan. Hello, Doc Emil.
Hello Pierre, magandang araw sa iyo.
Konektado ang pag-uusapan natin ngayon sa topic natin last week na hunger o gutom na nararanasan ng maraming pamilyang Pilipino. Ngayong araw ay tugunan po natin yan. Hindi kailangan magutom. Ayon nga kay Doc Emil, magtanim tayo. Sounds hard? Huwag mo muna tayong magrereklamo. Pakinggan po muna natin ang kanyang mga ipapayo tungkol sa paghahalaman at ang mga nutrisyon na makukuha natin sa mga halamang gulay. Una, Doc, bigyang diin po natin ang kahalagahan ng pagkain ng gulay. Ang nutritional values ng mga ito. Ano po ba talaga ang makukuha natin sa ating mga gulay?
Well, ah, pagdating sa mga gulay, ang green leafy vegetables ang nangunguna. Kasi ito yung talagang pagkukunan natin ng vitamins and minerals na kakailanganin ng ating katawan. Ah, marami pang, ah, marami tayong nakikita na report na hindi po talaga tayo carnivorous. Talaga palang ah, ang tao noong una ay ah, kumakain po talaga ng gulay. Natutunan na lang natin kumain ng, ng karne dahil nangangailangan tayo ng protina.
Karne. Mm-hmm.
At ah, pag napapansin nyo, yung dependency natin sa karne ay ah, nagsasanhi po ng maraming sakit. Kaya sa vitamins and minerals na nakuha natin sa, sa halaman, mostly ito yung mga B-complex. At ang mga B-complex at saka mga micronutrients uh, na kakailanganin natin sa ating katawan ay na tumutulong po sa mga macronutrients, yung tinatawag natin protein, fats, at saka carbohydrates. Ngayon, itong macronutrients na to, bago natin malubusang magamit ng katawan para maganda yung epekto sa ating katawan, sa metabolism natin, kailangan sumama po sa micronutrients. At yung pong paghahalong yon, at uh, kasama na po dyan yung good bacteria. Kasi yung good bacteria, halimbawa katulad nitong talbos ng kamote, yung mga ganitong uh, deep, deeply colored food ay uh, kakailanganin po ng good bacteria para ma-release po yung, yung tinatawag nating antioxidants.
Mm.
Sama-sama po yan lahat, no? At saka yung mga green leafy vegetables, kasama na rin po yung mga yellow vegetables, ay nagkakaroon po ng source ng vitamin A. At ang, ang vitamin A, for example, malaki po ang nagagawa sa respiratory tract natin para mapatibay, maganda yung paningin natin, maganda yung ating depensa sa infeksyon.
So, kailangan talaga ng gulay.
Oo, sama-sama yan.
Mm.
At isa pa pa maganda sa gulay, yung fiber.
Okay.
Kasi yung fiber, tumutulong po sa good digestion.
Natin, lalo-lalo na yung mga nangimumroblema sa mga bad cholesterol, high cholesterol.
Kung maihahambing po ang pagkain natin ng gulay at sa iba pang mga pagkain, ano yung mga katumbas, Dok? Halimbawa, Dok, magbigay tayo ng isang halimbawa ng gulay, tapos anong katumbas niya ng ibang pagkain?
Well, ang wala halos tumit, uh, tumutumbas sa gulay eh. Unique ang gulay as a class.
Okay.
Pero pag sinabi natin gulay, meron siyang protina na rin at saka carbohydrates eh.
Mm-hmm.
Sabihin natin, mag-low carb diet ka.
Okay.
Pero kumakain ka ng gulay, hindi ka magiging zero carb eh. Kasi may carbohydrates ang gulay. At meron din siyang protina.
Mm-hmm.
No, baga hindi nga lang ganun karami compared sa meat o compared dun sa ano sa sa tinatawag nating mga fat, highly fat fatty food, no?
Mm-hmm.
Oh, hindi advisable na magkaroon ka ng purely uh, vegetable. Pero hindi po yun hadlang para hindi ka mag mag uh, decide na maging vegetarian.
Mm-hmm. Mm-hmm. I see.
Kasi marami pong past benefits din ang, ang pagiging vegetarian kasi nakukuha naman yung ibang mga nutrients sa ibang paraan. For example, marami pong mga vegetarian ngayon na mahaba po ang buhay. Kasi yung kanilang metabolic process hindi po masyadong uh, demanding sa mga biological needs na halimbawa, meron tayong paniniwala halimbawa na pag ikaw ay purely meat eater, yung enzyme sa ating katawan na dapat pumupuksa ng mga cancer cells ay napupunta sa pag-digest ng meat.
Mm-hmm. Mm. I see. So, imbis na labanan si cancer, nagdadigest siya.
Doon napupunta. Oh, yes, oo.
Kaya nagkaka-cancer. Now, Dok, totoo po ba yun na itong ating mga gulay na narito sa Pilipinas, ito talagang dapat natin kainin? Yung gulay na imported, uh, ano po ba, Dok? Hindi dapat o dapat konti lang?
Wala namang problema doon. Kaya lang, may paniniwala tayo, ako din, ganun din, na ang ating genetic makeup ay sigon sa ating kinalakihan. So, kumbaga, naka-paired po yung ating katawan, yung ating naturalesa, sa mga halaman kung saan tayo pinanganak at kung saan tayo lumaki. Meron tayong uh, harmony sa ating uh, kinakain sigon sa ating naturalesa, being Pilipino.
Okay, halimbawa, Dok, itong gulay nga na ito na dito lang natatagpuan, uh, masasabi natin na para ito sa ating pangangailangan.
Oh, mayroon pong genetic, may genetic compatibility yung biodiversity ng natin sa ating lugar, sa ating composition.
Heto po, maghanda po kayo ng mga papel at ballpen at maglista po tayo ng mga sasabihin ni Doc na mga mga halaman na pwede nating itanim na mapagkukunan natin ng higit na sustansya na makakatulong sa ating kalusugan.
Well, ang mga gulay na nakakapagbigay sa atin ng magandang nutrisyon sa local setting ay unang-una sa aking listahan din talaga, talbos ng kamote.
Nakita natin itong talbos ng kamote na may green, may violet. At ito importante, mabuti nga, uh, meron tayo, ang alugbati po kasama dito. Kasi meron pong green alugbati, meron din talagang red alugbati, no? At uh, yan po yung mga mataas ang antioxidants. Ang susunod po talaga ay itong uh, kangkong, no? Uh, alam natin yung kangkong ay medyo common, pero marami pong variety. Anyway, ang, ang magandang uh, punto dito ay uh, bukod sa fiber, mataas po yung kanyang value para sa diabetes. Pero hindi kasing ganda ng value ng, ng ano, ng uh, ampalaya at saka ng okra. In fact, uh, may mga, mga kwento nga sa okra na, na binababad nga ito sa tubig, pat yung tubig na pinagbabaran iniinom. Pero wala pong pag-aaral doon. Anyway, ang problema po kasi natin talaga is minsan hindi tayo uh, tugon dun sa panlasa. Pero ayaw ng okra, masyado raw fibrous, ayaw ng ampalaya kasi mapait. Pero yun po ay nakakasanayan at uh, sabi nga nila, mas mapait, mas masustansya, at mas merong medicinal value. Diba alam natin kasi ang mga shoots, uh, mabilis uh, ang pag, pag-grow, no? Yung characteristics na yun ay uh, ibig sabihin no, nagtataglay sila ng mas maraming enzymes na tumutulong sa halaman. Ganon din po yon. Actually, ang antioxidants uh, historically sa mga halaman ay mga lumalaban sa sakit sa halaman. At kapag kinakain natin to, lumipil, lumilipat din yung property na yon sa atin na tinatawag natin ngayong antioxidants.
Hmm. Okay, how about itong root crops, Doc?
Okay.
Kamote, ube, ah, kamoteng kahoy, ano po yung mga nakukuha natin sa mga ito?
Actually, bukod sa fiber sa kamote at saka yung mga colored uh, kamote, no? Mga violet kamote, deeply colored yellow kamote, bukod dun sa mga meron no, no?
Hmm.
Uh, ang maganda po sa mga root crops, including sa sa pagkain ng gabi, meron po siyang mga phytoestrogens, no? Yung mga tinatawag natin parang similar po sa hormones ng katawan, uh, pero galing po sa halaman. At nakakatulong po rin ito sa pagkakaroon natin ng mas magandang blood pressure.
Dok, totoo ba na ang kalabasa ay mainam para sa mata?
Well, ang vitamin A kasi, uh, although alam natin na, na yellow food talaga, marami din itong ibang mga uh, minerals, no? At uh, by, by uh, yung virtue ng kulay being yellow, uh, mataas po ang vitamin A. Pero mataas din po ang vitamin A ng malunggay.
Okay.
Kahit hindi po siya yellow. So may mga ganong klase ng gulay na hindi man dilaw, mataas din po ang vitamin A content.
Mm.
Ang isa sa mga maganda ring uh, property ng, ng uh, malunggay, halimbawa, ay yung pagkakaroon ng iodine.
I see. Okay. So, pwede siya sa may uh, goiter?
Oo. In fact, yung nakikita natin ng mga tao na hindi, hindi nakakakain regularly ng seafood, dahil mataas ang kanilang consumption ng malunggay, hindi nagkakaroon ng problem ng goiter.
Mm-hmm.
Meron din siyang uh, tinatawag nating phytoinsulins, eh, katulad ng ampalaya, ng uh, luyang dilaw, at saka ng uh, talbos ng kamote.
Ampalaya. Mm. Dok, kumain ako ng kamatis dahil sinabi nila na magpapaganda siya.
Hmm.
Itong kumain ka ng tomato dahil magpapaganda yan. Totoo ba siya, Dok? Anong meron ng kamatis? Bakit nagpapaganda yan?
Actually, maraming gamit ang kamatis. Meron, marami din itong vitamins at saka alam natin yung juice ng kamatis ay uh, masustansya because meron siyang ma- mga minerals, no? Pero ang siyempre yung yung skin quality natin ay uh, related to sa pagkakaroon ng vitamin A. Pero bukod sa ganong pama, uh, property ng kamatis, ito po pag niluto natin at nasira yung cells ng kamatis, may nire-release pa po itong isang bagay, yung tinatawag na lycopene at antioxidant.
Mm. Yes. Na antioxidant.
Ang maganda po sa lycopene, meron din pong ginawang pag-aaral sa lycopene mula sa mga tomato sauce.
Mm.
Uh, malaki po ang protective effect nito sa prostate cancer.
Okay, now, Doc, how much vegetables do we need? Gaano
Walang limit, actually. Pero siyempre, kung tingin natin yung pinggang Pinoy, at least mga uh, two-thirds ng plato mo ay pwede mong tugunan ng gulay.
Mm. Nadagdagan na naman ang kaalaman natin pero marami pa po kaya wag muna kayong bibitiw. Magbabalik ang Kalusugan Muna.
Ang tamis ng buhay. Alaga sa sarili, importanteng tunay. Let's take care of our body naturally. Ampalaya Plus. Ampalaya Plus. I'm in control of my body. Ampalaya Plus.
Mahalagang paalala, ang Ampalaya Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nagbabalik ang Kalusugan Muna at pinag-uusapan natin ang nutritional values ng mga kilala nating gulay at kung paano magtatanim. Pero Dok, may tanong ako, ang gulay po ba ay mainam na hindi niluluto o niluluto? O meron po ba talagang gulay na kailangan hilaw lang siya? Or merong pwedeng lutuin na hindi naman mawawala ang sustansya?
Mm. Generally speaking, ang gusto natin hindi masyadong luto ang gulay. Kasi mas maganda yung kanilang nutritional value, lalong-lalo na po ang vitamin C kasi very sensitive po ang vitamin C sa init, no? Pero meron naman po ding gulay na maganda po ang epekto sa katawan pag niluluto.
Hmm.
Win-win po yan. May nawawala, merong lumalabas. Isang example po niyan yung kamatis na kailangan lutuin para lumabas ang lycopene.
Hmm.
Pero generally, hindi po dapat natin lutuin ng husto ang mga gulay para ma-preserve ang kanyang nutritional value.
Kasi most of the vegetables.
Oo, at kung gagamitin man natin to as uh, rekado sa mga soup, yun po yung huli nating ilalagay.
Okay. Hindi po kailangang magutom. Gawan po natin ng paraan. Okay, wag nating hayaang mangyari ito at isang paraan ay magtanim po tayo. Dok, ano yung mga kailangan natin para magawa natin ang pagtatanim?
Well, unang-una, uh, kung tayo ay uh, namalengke halimbawa at uh, meron naman tayong widow, no, na magtanim, tingnan natin yung mga parts na dapat itapon, instead na itapon, itanim natin.
Hmm. Paano magsisimula, Dok? Yun. So, kailangan natin ng mga
Well, kung meron tayong ano, meron tayong uh, <clears throat> starting material and soil, uh, meron naman pong mga commercial soil ngayon na available.
hmm,
Kung wala nga, sinasabi ko nga yung sapal ng ng uh, kape na tinatapon lang po yan ng mga mga gumagawa ng mga coffee, no?
kape. Hmm. Hmm.
Coffee drip, ay uh, pwede na natin gamitin. Alam natin na sobrang dami ng basura ngayon, no? Alam natin na yung mga basura na yan ay karamitan ma- maayos pang gamitin para tamnan, lalo na po yung mga yung mga styrofoam na parang box, no? Pwede natin tamnan po yan ng pechay, ng mga gulay, para naman dun sa walang mga lugar, nakita natin pwede tayo maglagay ng hanging uh, pot sa wall, at yan ay pwede rin.
Hmm. Hmm.
Actually, yung kangkong, no? Kahit ilang stocks ng kangkong ilagay natin yan, tutubo yan eh. In fact, hindi naman po kailangan kayong uh, magsawa sa kangkong. Meron kayong sinigang, meron kayong ano, tinatawag adobong kangkong.
Hmm. Adobong kangkong.
<laughs> So, maraming pwedeng gawin.
No, Dok, bukod doon sa sinabi niyong sibuyas na stalk na may uh, ugat na itatanim, ano pa po yung madaling mabuhay, Dok?
Usually, kamatis, madaling mabuhay yan eh.
Okay.
Pero mahirap alagaan. May mga pamamaraan din yan.
Hmm.
Yung madaling mabuhay, talbos ng kamote, kangkong, uh, okra.
Okra.
At saka eggplant.
Talong.
Yan.
Ayan, madaling mag-
Alugbati, uh, I think, uh, in fact, uh, nakapagpatubo niyan ako sa, sa condominium eh.
Alright, Doc. Paano yung pag-aalaga, Doc? Sila ba ay dinidiligan lagi? Kailangan gumamit ba ng fertilizer? Yun, Doc. Yung nabanggit nyo din po. Pero,
Mm, hindi kailangan gumamit kayo ng mga commercial fertilizer. In fact, sa hugas bigas, isave nyo yung hugas bigas nyo, idilig nyo. Pero mo, meron ka ng fertilizer, meron ka pang tubig na pandilig. Tingnan nyo po yung great, uh, rate of growth ng, ng gulay, kung gaano katagal kayo mag-aantay para yung susunod na nagpagpa-plant, nag-overlap sila para meron kayong steady supply ng gulay.
mm, okay.
Ano?
Nasusustain siya, parang ganon.
Oo, nasusustain siya.
Mm-hmm.
Huwag lang silang matutuyuan ng tubig. In fact, uh, kung meron nga kayong uh, pamamaraan, ang hydroponics po ay isa sa magandang pamamaraan para magtanim ng walang soil.
Okay.
At yun ay circulation lang ng tubig ngayon, yung mga, yung mga P V C pipes, tatakpan lang yon, circulating, meron kayong pump na ginagamit po sa, sa ano, aquarium.
Mm. Mm-hmm.
At tuloy-tuloy po yon, lalagyan lang ng nutrients yung uh, tubig na nagsisirculate.
Mm.
Maganda po ang quality ng gulay na, na pinatubo gamit ang hydroponics.
Hydropon. Hydro. Mm.
Meron tinatawag nating ano, aquaponics.
Okay.
Uh, may gulay sa ibabaw, may isda sa ilalim.
Mm-mm. Mm.
Like tilapia, halimbawa, pwede mong patubuin sa ilalim, paalagaan, no?
Mm. Okay.
Uh, sa isang malaking tangke. In fact, ang ang taking ang tangke nga po na naisip natin yung mga mga inflatable swimming pool.
Okay.
So marami pong paraan para makita natin ang uh, kahalagahan ng pagtatanim sa bahay, sa isang lugar na maliit.
Mm. Dok, meron totoo ba yung green thumb? I mean, may tao talaga na namamatayan o na ng halaman.
Well, paniniwala yung green thumb, pero anybody can actually plant. Kumbaga, anybody can cook.
I see.
Parang kung kailangan po na, na may pangangailangan kayo, uh, wala pong imposible sa pagtatanim.
Okay, okay. Mm-hmm. Okay. Alright.
O sige, mag-break tayo sandali. Diyan lang po kayo.
Ang tamis ng buhay. Alaga sa sarili, importanteng tunay. Let's take care of our body naturally. Ampalaya Plus. Ampalaya Plus. I'm in control of my body. Ampalaya Plus.
Mahalagang paalala, ang Ampalaya Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nagbabalik ang Kalusugan Muna at eto nga marami tayong mga resepeng gulay na simple lang pero nagbibigay sa atin ng sustansya at pwede natin itong pag-aralan. Dok, itong una pag-usapan natin ang ah, talbos ng kamote at okra. Ano po ang mga makukuha nating sustansya mula sa mga gulay na ito?
Maraming B vitamins at saka vitamin C at saka A ang mga gulay na to.
Mm.
Bukod dun sa pagkakaroon niya ng uh, tinatawag nating phytoinsulins.
Mm.
Usually, ang talbos ng kamote, binablanch lang natin, pinakukuluan ng sandali, at pwede natin gawing salad, no?
Mm. Yes.
Ang okra naman, usually naman, pwede rin nating ilaga at mabilis lang din, ano?
Mm-hmm. Pero mabilis lang din.
Ang mga iron-rich food natin, uh, talbos ng kamote, locally, no?
Yes. Mm.
Tsaka ampalaya. Pero hindi naman po kasing taas ng iron uh, na kumpara sa meat.
Even if you eat it every day.
Yes.
I see, okay.
Mababa pa rin yung tsansa na matugunan mo yung iron requirements kung gulay lang talaga ang pagbabasihan natin.
Meron ding masarap na ginisang alugbati na natikman ko. Ginisa din siya sa sardinas. Dok, okay. Ano po bang, sabi nila marami daw sustansya ang alugbati, Dok. Anong-anong mga sustansya meron ito?
Oo. Ngayon, unang-una dun sa mga antioxidants kasi ako mahilig ako sa red na alugbati, you know, kasi mas maganda. At uh, yung tinatawag nating antioxidants niya, mas, uh, mas gusto ko, mas preferred ko kaysa sa green. Although, pareho lang po ang uh, mga tinatawag nating B vitamins na makukuha.
Mm.
Pero kung may makukuha yung mga deeply colored alugbati, mas maganda po yun.
Mm.
And then of course yung fiber at saka yung medyo, medyo malagkit na, na material mula sa alugbati, lalong-lalo na kung gigisahin nyo lang ito ng mabilis, maganda po sa digestion yan.
Mm.
Usually ang mga B vitamins, uh, uh, importante yan sa mga pagkakaroon natin ng magandang blood quality, yung ating heme.
Mm.
Uh, maganda rin pong protection yan sa mga tinatawag nating uh, uh, mutagenesis. Uh, yung mga halimbawa, meron tayong prone na magkaroon tayo ng cancer sa katawan, yung pong protection ng, ng, ano, ng, ng B-complex sa pagkakaroon ng availability ng antioxidants sa ating katawan, nakakatulong po ang B vitamins.
Mm. Mm-hmm.
Per se, yung sinasabi nating B vitamins, hindi po siya kayang mag-isa lamang. Kailangan pong sumama siya sa ibang components ng ating diet para mas maging effective, katulad po ng, ng, ano, ng mga ibang mga components ng uh, gulay, no?
Mm.
Gulay na may mga Extracts, yung mga juices. Tulad nga ng alugbati, pag tinignan natin, may mga juices yan, di ba? Meron po mga micro, uh, tinatawag natin trace elements na nandyan, no, na nangangailangan ng ating katawan para maganda yung muscular contraction natin. O ayan, ilan lamang yan sa natutunan natin sa paggamit ng mga gulay na pwede nating paramihin at pakinabangan. Ako po si Doc Emil. Kung meron po kayong katanungan o mga suggestion, i-message nyo lang po kami sa Facebook account.
At pag dumami na po ang ating mga gulay, pwede po tayong magnegosyo ng gulay. Pwede rin po tayong mamahagi sa ating mga kapitbahay. Ako po si Pierre, hanggang sa susunod, matuto tayo dito sa Kalusugan Muna!
Kalusugan Muna!